Ah, ano mga bossing? Karaan ni siya na generator. Mao na siya, galibog mi kung unsaon na siya pag uh, upgrade or unsay buhaton ani. Ay kung gi-on na siya mga bossing, dili na siya mo uh, andar. Igo ra siyang mo ano, <coughs> mo ana ra siya. Tapos amo na siyang gi-charge. Ah, automatic charge na na siya. Ah. So naglibog mi og unsaon namo ni pagkuan kay dili man ninyo new model na generator, karaan man ni siya. Na dili man siya makitaan kung unsay amo ang kuanon kay ang wala man ni siya fuse. Na makita nimo puros pa kuan lang kabilya or mga kuan niya. Ay bag-o pa pud ko mga bossing, magpatabang ko ninyo kung kinsay nakabalo ani. Any suggestion lang unsay pwede namong hikapon ani or unsay pwede namong ilisan kay dili naman siya moayo. Tapos amo siyang gitester, ah, battery naa man siya kalayo. Hmm. Ah, so mo na iyahang kuan oh, twenty-three feet sixty-eight. Uh, libog jud mi kay mga bossing, dili jud siya maandar. Wa mi kabaw kung asa ni ang nadaot ani. Dinhi ba sa iyahang starter kani or guba na ba ni siya? Kinahanglan na ba din siyang gi-repair na? Ay na iyahang oil. Mm, tin up ka siya oil oh. Ah, so bago pa po ko mga bossing, bago pa kong naka.